Ito ah.
Ay mga kalab.
Ay, Kwaon pa.
Ay ko.
Pinta.
Mubalik siya, mubalik siya ko mo tao.
So ngayon mga kalab ay magbebenta po kami ng baboy at sila mama at papa po is galing po sila sa Cabadbaran City. So kaya pumunta po si Papa dito dahil yung kanyang tricycle po ang gagamitin namin para isakay po yung baboy doon. Kasi alam niyo mga kalab, medyo magastos kung mag-aano pa kami ng tricycle. Ibang bayad na naman. Ibibenta po namin yung isang baboy namin dahil meron kaming ilalaan din sa perang iyan. So meron kaming tatlong baboy, yung dalawa is sa susunod na namin ibebenta. At alam niyo ba mga kalab, ang kilo po ng baboy ngayon is one seventy. Medyo bumaba na siya mga kalab, no? Pero yung pagkain sa baboy sobrang mahal. Bakit kaya ganyan? Sila po ay mga three months na po. Kaya tignan niyo po sila mga kalab kung gaano po sila kalaki sa loob lang ng three months. So ito na po ang aming tatlong baboy. Ayan. Mga babae po yan mga kalab. Maniwala kayo sa hindi na talagang palagi na lang namin napapansin. Hindi na siya umaabot ng ilang buwan mga kalab, four months or five months bago na namin siya ibenta. Kasi diba sobrang laki na nila mga kalab. Sa loob lang ng three months, sobrang laki na po nila. Alam ko, kapakanan po ito ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil yun po ang kanilang vitamins po sa pang-araw-araw. Kaya yung baboy namin napaka-hyper, talagang sobrang ingay. So ang bibili po sa atin ng baboy mga kalab ay sila Auntie Mildred po, yung kaibigan po namin na ikinasal po. Kaya sila po ang bibili. Mamayang alas dos po ng hapon kukunin itong ating baboy. Sa mga makakabili talaga sa mga baboy namin, hindi, hindi talaga sila magsisisi kasi talagang inaalagaan namin yung baboy namin. Mahal yung pagkain, tapos meron pa silang vitamins. So, tignan nyo po sila kung gaano sila ka-hyper mga kalab. Hmm? Napaka-hyper, tatlong babae. Ayan, ito po ang patunay na three months na po sila. Ayan, three months ago. Ayan po. Ayan sila yung tatlong baboy namin. Sobrang laki na po nila sa loob lang ng three months.
So ngayon mga kalab, ay pupunta po kami doon sa mismo talagang pagtitimbangan ng baboy para ano, mangrenta kami ng paglalagyan ng baboy para makarating doon sa pagtitimbangan. Kasama ko pala si Usting. Ayan po.
Hi mga kalabs.
At si Papa Buboy yung ating sasakyan kasi wala po yung service nila makalab sa paglagyan ng baboy. So ayun mga kalab, ito po yung sasakyan natin makalab sa pagkukuha ng lalagyan ng timbang sa ating baboy. So ayun mga kalab, nandito na kami sa pagrerentahan namin ng paglalagyan ng baboy mga kalab. Ayan po. Ayan. Uy. Alsa, alsa, alsa.
<laughs> Ayun, iiyak na si Giselle mga kalab kasi siya, taga, kasi siya kasi yung nagpapakain sa baboy. <laughs> Siya po yung nagpapakain sa baboy mga kalab.
Kuha na kahoy ka na, kahoy rin. Kuha na sa France. Kuha na.
<laughs> Iiyak na si Giselle. <laughs>
Pag-usa sa dano.
So yung technique po sa amin dito mga kalab, para maano po yung baboy mga kalab, no, is tatakpan po yung kanyang mukha.
Ina na sige pa dong.
Yan, tatakpan po yung mukha para malagay po sa ano mga kalab, lalagyan na po.
Okay. Si ay na pala. Si kasi ay na pug ay na pug sa daliat. Hinay-hinay ro. Hinay-hinay ro. Ha? Hinay-hinay ra, hinay-hinay. Asa din na to na madaog siguro eh. Hinay-hinay ra ay pug sa daliat para maghangak siya. Nya ipatubang dahil ipatubang. Ah, na rin. Iya dito. Oo.
Hey!
Kini ato to. Asa ra pre, asa ra pre. Iya, asa ra. Asa ra dia. Sige, asa yun. Dua. Sige pa.
Bolts of lightning, pouring rain. Crescent moon has taken itself.
So ito pala si Auntie Mildred mga kalab. So siya po yung mismo talagang bumili sa baboy namin.
Dos, dos, one, one fifty og dos, one fifty-two.
Yung ano po ng ating baboy mga kalab, ang timbang po ay one hundred eight. Ayan, so nagulat kami mga kalab, akala namin is mga eighty kilos lang siya pataas mga kalab, pero nagtitimbang pala siya ng one hundred eight mga kalab. Kaya sulit po yung ating pagbababoy mga kalab. Kaya dahil po talaga yan sa King's Vita Plus mga kalab, kaya gamitin nyo na.
three months pa lang.
Sa loob pa lang po ng three months mga kalab. Kaya sa mga gustong bumili po ng King's Vita Plus, eh, punta na po kayo sa aming Facebook page mga kalab, mag-P M po kayo doon. So yan po ay ilalagay po natin yan sa slaughter mga kalab dahil doon po ilalagay po. At meron po kaming permit mga kalab na legit po siya. So dito na po tayo sa slaughter mga kalab. Ito po yung ating permit na talagang legit po ang ating binibenta mga kalab. At alam niyo mga kalab, napapansin namin yung baboy na binenta namin noon is yun yung mas malaki pa kaysa dito sa binebenta namin. Pero nagulat kami mga kalab, bakit sobrang laki po ng timbang kaysa nabenta namin po na baboy na talagang naghahalaga lang po siya ng ninety-five kilos lang po yung kilo niya. Yung pagtimbang niya po. So nagulat po ako. Instead na ito, maliit siya tingnan mga kalab, pero ang laki pala ng timbangan niya mga kalab. Ewan ko lang kung ano yung may problema sa baboy ba namin o sa timbangan ba na binebentahan namin doon. Kaya po, aantayin lang natin na mag-open ito para mailagay po natin yung ating baboy dito mga kalab. So madami po kaming nagbebenta ng baboy mga kalab. Ayan at ayan. At ayan pa. So dito pala iniihaw po yung mga baboy mga kalab. Ngayon ko lang nalaman mga kalab.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you.
Di pa. Ayan po yung mga baboy. Ah, uli rin mga ko ano.
Yung isa to.
Ayan, tignan niyo po yung aming baboy mga kalab. Buti na nga lang nakita po, nandito po si Ate Geraldine mga kalab.
Ayaw pag anak kay pasundon ra siya kay ginana man to no ganina.
Ayaw, sorry.
Ayan po, hamang isa ka baboy te.
To dito gipasunog kay hong gipako na ning bahog.
Hindi na mo pan.
Sunod na.
Lahat po ah.
Ayun naman eh.
Tignan niyo po yung baboy mga kalab. Feeling niya parang gusto niya rin magpabenta mga kalab.
Wala ni kaman.
Ayan. Buti nga andito si Ate Geraldine. Ah.
Tanawa na si T V niyo maro kong buang dito nagana ko.
<laughs> Oo.
Tanggal gamay.
Ha?
Ninara na naguba oy.
Sabi? No.
Oh. Ikaduha na nagipugan.
Bayad dito ron.
Naglipong ko na yun.
Hmm.
Mga manok yun, tanawa.
So, ayan mga kalab. Sila na lang po dalawa yung natira. Ayan. So, this coming September and October, meron kasing fiesta dito. So, hindi namin sila binibenta ngayon. Isa lang muna mga kalab kasi balak din po namin bumili din po ng bangus po para doon sa aming fish pond. Para, syempre, wala naman kaming kuryente doon sa fish pond. So, maglagay na lang po kami ng bangus para medyo may gumagalaw-galaw din po sa fish pond namin para maging maganda din po ang pagtubo po ng ating mga sugpo po. Ayan. Ayan. So, actually mga kalab, sila po is magkasing laki lang po sila mga kalab. So, ayan mga kalab, maraming maraming salamat po sa lahat po na nagsuporta sa amin at sa mga nagsubaybay sa amin everyday. Maraming salamat po. Hindi kami magsasawang gumawa ng videos para sa inyo mga kalab.
Yes, maraming maraming salamat.
Kaya maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe to our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang.
Bye-bye mga kalab.
Ah, nailad na sa kadudong, paitang panghitabuan.